Nananawagan naman ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Reina Mercedes sa magulang o kamag-anak ng bagong silang na sanggol na napulot matapos itong iwan sa gilid ng irigasyon at basurahan sa Barangay Dangan, Reina Mercedes. Matatanda ang tanghali noong ika-20 ng Agosto nang matagpuan ng isang residente ang sanggol na pinangalan ng si Leo Bernard Roque sa nabanggit na lugar. Kaagad naman itong inasikaso ng mga opisyal ng barangay at kalaunan ay dinala sa Rural Health Unit ng Reina Mercedes at Cauayan City District Hospital upang suriin ang kanyang kalagayan. Nang masiguro na maayos ang kalagayan nito, dinala ito sa Municipal Social Welfare and Development at ngayon ay nasa pangangalaga na ng lisensyadong foster parents. Sa ngayon, nananawagan ang MSWDO sa magulang o kaanak ng sanggol na makipag-ugnayan sa kanila upang pag-usapan ang nakakabuting gawin para sa sanggol. Ang hindi nila pagsipot sa panawagan ay nangangahulugan umano na wala na silang hangarin na kunin ang sanggol, kaya naman kung ganito ang mangyayari ay gagawa sila ng nararapat na hakbang upang magkaroon ng isang permanenteng pamilya ang bata para sa kanyang maayos na kinabukasan. Para sa magulang o kamag-anak ng bata, maaari silang personal na magtungo sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Reina Mercedes Isabela na matatagpuan sa New Municipal Hall, Napaco Grande, Reina Mercedes at hanapin ang social worker na si Ginoong Alvin L. Daguio o tumawag sa numerong 0936 325 826.
iFM News.